Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo na gumagambala sa babae ito. San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ano ba nararamdaman nyo?
Ah, yung kaliwa ko po sa likod, lagi pong sumasakit.
Ngayon, masakit.
Medyo po. Tapos yung dito ko sa ganito.
Ilang buwan na yan o araw pa lang, linggo,
Ah, yung sa likod matagal na rin ho yun.
matagal na.
Ah,
Galing ka na sa ibang manggagamot?
mm, nagpatingin lamang ho nung itong nakaraan lamang po nga buwan siguro.
Anong sabi po ng manggagamot?
Eh, base dun sa sinabi niya, parang may naiinggit daw, parang gano'n lang daw po sabi niya.
Kasi, sino yung asawa, sino, sino asawa nito, ikaw?
Ako po.
Isa lang gumagawa sa inyo eh, kilala nyo.
Hmm,
Minsan nakakasalamuha nyo siya.
ganun ba?
Kaya natin, may sakit doktor ka. Galing ka na ba sa doktor, kuya?
Ah, actually may ano ako, ah, may kidney problem actually. Taon ma ano na, mga ilang taon na rin ho. Tapos mayroon akong gallstone. Pero yung mga nararamdaman ko, pero nung ano, sumasakit ko lagi yung
Mm-hmm. Sa parteng mga likod mo, iniinuman mo ng gamot yan. About doon sa masakit ha, kasi merong, di ba ang doktor, may masakit to.
ko iniinuman ng ano,
Kuko ka, Bibang.
Mm.
usually kapag ano, pinapahilot ko lang.
Tapos nawawala.
Hmm, minsan po parang
Yung ulit ha. Oh, haba. Ang ano ko lang ako dito ha, hindi ako makapagpagaling sa'yo, kundi ang Diyos at ang dakilang Ama, no?
Tama po.
May ng tao sa tulungan namin kasalanan mo. Pako.
Yan po, kaliwa.
Hindi.
Ah, itataas po.
Ang kamay. Ito, pag sumakit to, may sakit doktor ka.
Mm.
No? Ito, engkanto, demonyo, diablo, mga masasamang elemento.
Mm.
Ito, barang, kulam, palipadangin.
Mm.
No? Simula tayo sa sakit doktor, pikit.
Aw, ah, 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 ah.
Lalong sumasakit? O, mulat, mulat. Ibig sabihin, may sakit doktor ka. Ang aalisin ko lang sa'yo, yung kumukulam sa'yo.
Mhm.
No?
Mhm.
Kasi minsan, ang mangkukulam, akala mo sakit doktor, no?
Mhm.
Pag natapos yung gamutan, biglang nawawala. Meron namang na talagang sakit doktor, no?
Mhm.
Oh. Nakikita ko po sa'yo, kapre at dalawang laman lupa. Pikit. Mm.
Ah, ah, ah.
Laman lupa po tsaka kapre.
Mhm.
Ito, kakilala mo. Kilalang kilala mo. Paktum. Pikit. O, ngayon, papalitan natin kasi matigas to. Ito po talaga pang starter ko.
Mhm. Mhm.
Gagamitan kita ng coupon ban lang. Kita niyo to. Ang mararamdaman mo rito, parang nagbabagong uling at parang mapuputol yung daliri mo.
Mhm. Mhm.
Parang lang naman na.
Mhm. Mhm.
Ngayon, kung hindi makapasok, ako nang bahala sa kanila. Na.
Mhm.
Isa lang yung may gawa sa inyo mag-asawa. Sa'yo naman po ang umano sa'yo, laman lupa tsaka black lady. At yung mangkukulam. Ready na po ha. O, coupon ba lang po yan ha.
Mhm.
O, ang nipis oh. Mm.
Mhm.
Sige. Pikit. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Kung sino mang gumagambala sa lalaking ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat. Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sadoy sa das kamara, Elohe, Sabaoth, Alleluia, Aba, Ela, Aom. Pasok. Puh! Pwede ka makausap? Pwede? Ha? Kakilala mo ba to? Kakilala mo to? Amatam. Puh! Kakilala mo to? Ha? Pwede kang makausap. Ha? Alisin mo nilagay mo rito, ha? Huwag mo mulat, huwag mo mulat. Lumalaban. Aalisin mo nilagay mo rito. Ha? Aalisin mo. O, dalawang kamay mula ulo. Gamitin mo, pababa, pag ganun. Kung ano yung masakit nito, baklasin mo. Pag ganun. Pag ganun. Sige, pababa, pag ganun, pag ganun. Rexum. Puh!
Oh! Ah!
Sige, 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 baklas, baklas. At mamaya, pagising nito, tatanungin ko kung ano nito. Kilalang kilala mo ate. Kilala niyo. Mamaya, baka sa'yo pumasok. Sige, sige. Sige pa. Puh!
Oh!
Mm. Sige pa. Kung saan yung masakit, baklasin.
Ah!
Sige, sige. Papel lang yan, no? Nag-iinit? Amata, puh! Nag-iinit! Mm. Alisin mo, ha? Nagkakaintindihan? Ha? Alisin mo.
Ah!
Sige, sige, bilis, bilis.
Ah!
Tagiliran, masakit yung tagiliran nito.
Sige pa. Sige pa. Puh! Sige pa. Sige pa. Baklas, baklas, baklas. Hindi ako natatakot sa inyo. Sige pa. Ulo ulit, ulo ulit. Jesus sa malili. Puh! Sige pa. Sobrang init na nito? Ha? Sobrang init? Nagbabaga? Ha? Nagbabaga? Hmm, sige, sige, sige. Sige pa. Sana sa ito makausap natin para malaman natin kung bakit kayo binibira, no? Kasi sa totoo lang, gustong gusto ko yung nakakausap yung mga ganyan. Sige pa. Sige pa! Puh! O, kunti na lang. Tag tagiliran ulit, tagiliran. Baklasin. Tingnan tubig na may asin sa baso. Sige pa, sige pa. Kunti na lang. Sige pa. Jesus sa malili, Jesus sa maluang, Jesus sa mantaka. Puh! Sige. Sige pa. May sakit sa puso to. Sige pa. O, tagiliran, last na, last na. Tagiliran, tagiliran. Sige pa, sige pa, sige pa. Ayaw makipag-usap sa akin. Uulihin kita sa isa. Sige pa. Paktum. Puh! Sige pa. Last na, last na, last na, last na. Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila na si Yahweh, Hari ng mga hari, Hari sa sanlibutan, humihingi ako ng basbas sa inyo na mapagaling po ninyo sa mga oras na to ang lalaking ito. Kaya tawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang puksain ang gumambala sa taong ito. San Ipratris, Agmek, Puh! Atal! Mulat kuya. Mulat. Sa'yo na. Okay na po. Yung kalahati lang po inumin niya para sa kanya po kalahati. Tapos kuya, lundag ka ng isa. Talon ka. Tapos pakiramdam mo yung sarili mo kung ano yung pagbabago. Hmm. Tagiliran. Ganun mo, ganun. Oh.
Nawala. Yung totoo. Nawala.
Medyo, ano na po, ah, lumuwag po yung likod.
Gumaan, gumaan. Okay. Palakpakan natin Panginoon.
Salamat.
Sagrado na kita para hindi ka nabalikan. Okay na po. Ah, uh, muli ako si Apo Chalyn. Ay, napatay mo na.
Hindi ba po?
Ah, uh, ako si Apo Chalyn, nandito ako sa San Marcelino, Zambales, kung saan nanggagamot. Ah, mag-isa lamang po ako sapagkat yung kasama ko may ginagawa. Shout out sa buong Team God's Way, Jimmy Spelega, at saka kay R J Amogis. Ah, kay Brother Val ng California, kay Bra- Brother Ferdy ng California, at sa unang-unang tumulong sa akin ng sekretary ko. Maraming salamat sa inyo lahat. Muli ako si Apo Chalyn, magandang gabi.